Luto na po ang ginataang mais. Nagmemerenda na po sila Papa. Bayo na. At tapos na po ang palitada sa labas. Pati po dito ay okay na din. Wow! Ganda ng tingnan. Malinis na. Good morning po mga kadilag. Ayan, bali maaga po akong nagising ngayong araw. At ngayon po ay maulan dito sa amin. Kaya matutuloy na ang pagluluto ko ng ginataang mais. Bali yan ay binili ko pa nung isang araw mga kadilag. <laughs> Ilang araw na. Maigit okay pa naman siya. So pwede pang lutuin. Kahapon na hindi ko nagawa dahil ako ay may mga inasikaso. Tamang-tama mamaya na pang merienda iyan dahil start na din po ng trabaho. Kaya akin agad yan lulutuin. Babalikan ko na po itong mga mais. Ito yung nabili ko sa aming pinsan. Tapos ko na pong balatan yung mais. Bali ito po yung aking hihiwain. Nahiwa-hiwa ko na po yung mais. At ako po ay nanghingi kay tatay ng isang takal ng malagkit. Ito po yung malagkit rice. Aking lalagyan. Bali yan po yung isasalang ko na.
Much, much, much later.
At update po mga kadilag. Luto na po ang ginataang mais. So yan. Hindi ko na napakita yung process. <laughs> Ako may ginawa din. So, okay na to. Talagang malagkit. Tapos ay mais. Akin na pong pinatay yung apoy. Natikman ko na din po ay okay na din yung lasa. Naglagay na po ako dito sa mga tasa dahil pagmemeriendahin na po namin yung mga nagtatrabaho dito sa bahay. May kutsara na din po. Bali lima ang nagtatrabaho ngayon tapos ay ika-anim po si Papa. At ako po ay aakit na sa taas.
Yan, nagbabag pala si Papa. Merienda tayo muna, Papa. <laughs>
Ayan, mga kasipag, uh, papamerinda na si Kadilag. Tara!
Tinatapos na po yung palitada dito sa likod. Ito na ang last. Tapos ay sa loob na po sila. At si Papa na may ginagawa din po yung mga kuwan. Utility box, piping na. Baba na muna kayo, magmerienda na at lalamig ang mais.
Tara, tara!
Ginataang mais ang merienda po.
Tara, sipag! Boy!
Maaga pang merienda <laughs> ngayon. At lalamig.
Lalamig daw.
Dito po ako dumiretso sa tindahan. Dahil ang kapartner po nung ginataang <laughs> mais ay <laughs> soft drinks.
Sarap nito.
Nagmemerenda na po sila Papa. Ngayon na. Bukod sa kala Papa, may isa din po dito nagmemerenda si Mama.
Ba, siyempre.
Kamusta ang aking lutong ginataan?
Masarap.
Masarap.
Ay, pinalo.
<laughs> Soft drinks po, soft drinks. Ako'y bumibili din ng kapartner na ano ay kay Mama. Ayos.
Ayos. Ay, masarap na ito.
Sabi ni Mama, pag gusto daw mag-refill, ay lalagyan lang. <laughs> Ay parang ayaw na. Eh. Isang tasa ka naman ay busog na busog.
Tanghali ng busog.
<laughs> Ba parang gusto din ni Miguel. Kumuha na din po ako ng aking merienda na isang tasa. At by di po yung dalawang magmama. Tita, kunin mo na to ah.
Yang wala.
Kinuha ko kayo ng isang kuwan.
Mainit pa. Bon.
Isang mangkok. Tapos na po ang merienda. Yan. At back to work na. At hawak ko naman po ngayon si Talabong na inaantok. Nakasimangot po siya ngayon. Bad trip. Bad trip ngayon si Talabong. Nasa mama na niya. At maigi na ang mood. Dahil kakain na.
A few inches later.
Nandito po ako ngayon sa taas. Yan, at tinitingnan ko po ang ginagawa ni Papa. Narito din po si Mama. Narito po si Papa.
Hmm?
Piping na Papa.
Pwede diretso ko sa utility box.
Ah, diretso na po.
Hmm. Yung mga sipag, ginawa ko na ng pinagbabawal ng teknik pagpuputol.
Ay, bakit Papa? Pinuputol mo po?
Para madugsong yung flexible dito. Dito sa utility.
Ah, okay. Ah. Pamputol po ni Papa kawad. Bagaling.
Ah, ano na pala siya, hose. Hindi na, ano, P V C.
Oo. Pagka mga ganun yung pikite, pwede mong gamitin yan.
Mm.
Para hindi mo nadarangin.
Mm.
Para hindi na i-bend ng apoy ng pikite.
Tapos ay sasamintuhan, Papa. Ah, pwede din lang pala yung sementuhan.
Hmm.
Hala ko yan ay pang-expose laang.
Ang mahalaga yan sa slab.
Mm. Dito po sa may terrace, magiging terrace ay okay na. Switch po ba ganyan o ilaw?
Ilaw yung wall lamp.
Walang pa.
Para naman romantic ang dating.
Iyo, <laughs> romantic.
Tapos incandescent ang liwanag.
<laughs> Halin na lang po. Sa akin na lang, han.
Hmm. Hindi yung kanin yung palitadahan lahat.
Mm. Yan, yan din po ang reason bakit si Papa umuwi. Dahil malapit ng palitadahan dito sa loob. Mamaya si Papa ay paluwas na naman. Meow, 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 meow. <laughs> Dito naman po sa likod ay tinatapos na din ang palitada. Ba, naglagay ka pala Papa doon ng abang. Ano po yun? Para saan yung may ganun na?
Alin? Ayun.
Ah.
Aircon.
Oh, <laughs> iya.
Pang ano, oh, para hindi na magbasag pagka yung finish na.
Oh, kumbaga advance eh.
Hmm.
Futuristic. Iya.
Hindi aircon ay mura.
<laughs> Uh, Loto.
Malay mo kung bigla akong tumama sa loto. Oo.
<laughs> Kahit di nataya pa paano eh.
Ay, hindi na tayo tumama. Panaginip. Sa panaginip pala.
<laughs> Inabangan na din daw po ni Papa para sa aircon.
Ano po yan, mga, mga kasipag.
Para para kung sakaling magpapa-aircon po han eh.
Doon po mapapalagay yung condenser sa labas. May pa-overlap po dito sa pinakang una. Yan. Yan po.
Tama na kami diyan. Pagkatapos ito.
Bali, diyan po ma, naka floor mounting po diyan.
Dito sa baba.
Naka floor mounting po yung stand ng condenser.
Mm.
Kaya doon, nilampasan ko na yung power supply.
Mm.
Tapos pag angat naman ng piping niya, yung copper pipe, papunta sa indoor unit, di na lang po dadaan sa butas.
Mm. Tapos mahaharangan din yun ng ano, o expose yun.
Tapos ganun din po dito. Habang papula ngayon, wala pa pong aircon.
<laughs>
Para wala na masyadong maraming tatastasin sa susunod.
Oh, wala nang bubutasin han eh.
Wala na, wala na sisiraan doon. Oh.
Opo.
Mm.
Tama nga naman.
Bali, yung unit na rito. Dito sa wall na ito. Ay, ito pala, bubutasan ko rin pala. Ilan, ito pala na. Sa ilalim din ng biga. Itapat mo na lang dito. At oh, yung kay Nini pala, yung kay Bibi. <laughs>
Aba! <laughs> Pati sa baba, kuya, na nanay. Lahat nanay. <laughs> Narito naman po si Papa sa aking magiging kwarto.
Ito na lang. Tudugsong na lang ito.
Last na po yan, han.
Mm. Wow, matatagtag pa rin palitada.
Oo, oh, dandahan lang. Pinuputol na po ulit ni Papa gamit yung tans, ano tawag din? Kawad.
Alambre, no?
Alambre. Mano din lang pala Papang putulin niyan, han.
Ay, plastic ito. P V C na ito. Pag inainitan niya, eh.
Yun, putol.
Hindi ko!
Wow.
Init. <laughs>
<laughs> Napaso ka na. <laughs>
Yan mga sipag. Ito yung purpose nung aking ginawang hub. Parang coupling ang nangyari.
Si Papa po may vlog din na ito. Yung akin ay mga kaunting pasilip laang. Pwede niyo pong mapanood kay Papang channel. Ngayon na lang ulit, ikaw Papa makakapag-upload han eh.
Mm.
Na busy sa trabaho.
Busy.
Dugsong.
Yan mga sipag, okay na.
Okay na yun, Papa.
Mm.
Wow. Ginawa na po ni Papa ngayon para pagluwas niya, ay di pagpapalitaday. Ano na yan, okay na.
Mm. Pwede na lang tapalan niya.
Oh. Ni advance na.
Okay na, nini. Mm.
Wow, thank you.
Bye, pwede na ka.
Meanwhile.
Naririto po ako ngayon sa labas. Dito sa may duyan, mga kadilag. At ang ginagawa na po ngayon ni Papa ay yung dito sa harapan. Sa may magiging terrace po namin.
May pakita mo
Sa taas. Bayan po si Mama. Naka, nakababa na po si Papa at nakapagmerienda na din. What? Ayun si Talabom, oh.
Tulungan mo.
Eh, naka na may nagpapakita pa.
Yun. Tulungan.
Yung pala'y close sa tita. Oh. Parang Teletubbies. Ang gupit. Ah, ang buhok. Oh. Oh, bless. Oh, bless. <laughs> Bless. <laughs> Bless. Oh, mapapasige kita lima. Bless. Bless.
Lagi ni Bibi pinapanood pagdadating ay tulog si Tala kasama balik si Bibi.
Lagi inaabangan, di na nga naaabutan na yan.
Ay, Kuya Kuan.
Ha?
Eh, ah, araw.
Tres na ngayon.
Ngay, tres.
Tres.
Pangatlong araw na dito ngayon ano eh.
Anong oras kumuha ka dumating?
Meow, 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 meow. Nalulungkot na naman. Nalulungkot na naman siya.
Anong kuha ka dumating?
Yan, at si Papa po ay dahil tapos nang magtrabaho, nakaligo na din siya at susunduin po niya si Bibi, si Ma'am Bibi. <laughs> Ba, naka Las Vegas. Ayan ay from Tita Ninang. Pares pala kita, Papa, naka Las Vegas din ako. Oh, aba. Alas kwatro na din po ng hapon, kaya maya-maya ay sisibig na din po yung mga nagawa. Ah. At tapos na po ang palitada sa labas. Ah. Ito po dito ah. Okay na. Ito'y malapit-lapit na ding matanggal.
Oo, sabihin na yun ito. Tapos yung area.
Alin, Papa?
Ay na.
Mm. Pagka tatanggal po na yan, hanggang saan, Papa?
Tanggal na ito. Pagtatanggal na yan, sa diretso mo na yung asinta na yun ah.
Uh,
Hanggang doon.
hanggang saan po?
Na medyo, medyo nakaganito ah.
Ah, hanggang, ah. Medyo naka, parang slant.
Na naka-slant na naka-slide. Oo nga. Ha? Aasintahan niya.
Ay, kapag ka, ano na, pagka po tatanggalin na diyan nila, para sabihan mo na din lang po sila, Kuya Onay.
Oh, sige, sasabihin ko lang.
Pagtatanggal po dito, ay ititira daw po ito, ah.
Tatanggal na itong nasa harap. Bagay, para may protection sa mga dumadaan o sa sasakyan. At kami po'y tabing kalsada ay baka mamaya di naman tawag na lang ay may mga aksidente dito, tita Han eh.
Oo.
Kaya para may pinakang protection na din ay hindi po tatanggalin.
Parang gilid muna.
Oh, kumbaga half lang ito tita muna. Pagtitibag po na kalahati lang. Ang ititira lang pong buo, ayun dun sa dulo. Dudugsungan pa ng hollow blocks. Okay na. Ang palitada. Yan, pati dito ay okay na. Narito po ako sa likodan. Pati po dito ay okay na din. Wow! Ganda ng tingnan. Malinis na. Nandun pa po sila Kuya Unad. Tapos na ang palitada sa labas. Sila po yung nahirapan sa pagpapalitada at kuwan. Talaga namang tigkabilay challenging.